Nasa baba lang yung Pizza Hut. You know, Hawaiian. So ito no? Paksiw na tulingan. Wow. Iba't yung ba nga? Wow, mayroon kaming xiaopan. Ayan, siguro maligo tayo dyan lang sa unahan konti. Ayan, so ganito na yung itsura niya guys. Yo, what's up guys? Nandito kami ngayon sa Silang. Alam niyo ba yung Hacienda Mall? So, on the way kami ng Nasugbu ngayon dahil holiday kasi ngayon, long weekend. Ngayon pa lang pupunta na kami ng Batangas, sa Nasugbu. Ayan, so dumaan lang kami dito sa Hacienda dahil bibili daw si boss ng Pizza Hut para pang merienda namin. Ito yung Hacienda, so ayan, uh, kakabukas lang. So nandun na sila si boss sa loob. Susundan ko sila doon para matulungan ko sa mga binibili nila. Ayan, dito na tayo sa loob. Ayan, sa bumabiyahe dyan ng Tagaytay or Nasugbu. Kung gusto nyo dumaan dito sa Hacienda, dito lang to sa Silang. Kung makita nyo yan. Ayan, nasa baba lang yung Pizza Hut. Ayan lang oh. Ayan. Pwede tayong umakyat sa taas kung gusto nyo umakyat. May mga umakyat doon sa taas. Ayan, nandito na kami sa loob guys. Ayan, tapos na nag-order si boss. Uh, inaantay na lang namin. Matagal kasi lutuin yung pizza. Angel's Pizza pala to guys. Walang hot.
Two hours later.
Ito na yon, yung binili namin sa Hacienda oh. Yung natira sa kinakain namin kanina. You know, Hawaiian.
Ah, Hawaiian. Yung isa yung ano pangalan ng isa?
Ito kasi ay, ito pa pinakamasarap. Ito ay spinach. Yan talaga ang gusto ko. Spinach pa rin to. Ah, yun oh, spinach pa rin. Ah, yan.
Ah.
Mm, ang dami talagang binili. Iba na naman to, oh.
Ibang style.
Busog na busog ako. Apat na hiwa yung nakain ko eh. Puro spinach. Ah, meron pa oh. Ano to?
Isa daw tayo, be.
Mamon? Para para siya ang ano, yung banana cake. Ang sarap niyan. Pero hindi siya banana flavor. Ito oh.
Mangga.
Mapawaw ka dyan. Nakakasira ng mukha yan eh. Oh, diba? Up, shout out. <laughs> Atsara, sarap yan. Atsara oh.
Ito, ano marami.
Mas masarap yung ano nila, oh, tulingan. Paksiw. Paksiw to, no? Paksiw na tulingan. Ayan. Parang nakakagutom na eh. Alright guys, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay ni boss. Uh, inaantay natin yung paglubog ng araw. You know, red na red. Ayan oh, ang ganda ng sunset. Wow.
Yo, yo, yo! Shout out kay Boss John! At kay Jiken! Ayan, ang, ang ganda ng ano dito ngayon kapag wala ng araw, oh. Puti-puti yung dagat, oh. Hindi makita. <laughs> It's time to dinner, guys. Ano ang ulam?
Minuds.
Wow, menudo. Gagawin natin, ibahog na natin to. Hmm?
Oh, good so.
Sarap to, oh. Yan. Lagay natin dito sa kanin. Kaunti lang yung kanin natin. Gabi na eh.
O, kumain ako alas singko pa eh. Medyo.
Yan. Alright, kain, kain. Hmm? Sarap nito. Saan sila?
Yung ko.
Si Gary at si Jun. Yun. Mmm, yummy. Mmm. So ayan guys, mayroon tayong pa-dessert. Ito ay almond cake. Yan, ang almond yung nasa taas niyan. Yan o. Yan. Ito nga pala yung higaan ko guys pag dito ako sa Batangas. Ayan, dito lang ako sa grahe. Nagkukulambo ako dahil sobrang daming lamok dito. Mayroon naman kaming sariling kwarto dito. Dito rin sa ilalim sa grahe. Kaso lang, uh, kulob doon kaya ayaw ko matulog doon. Ito nga din pala yung D I Y ko na electric fan na ginamit ko. Galing yan sa aircon na sira. Nabuo ko yan nung pandemic dahil lockdown tayo ng tatlong buwan. So wala akong ibang libangan. Nagpa-practice ako kung paano mag-ayos ng mga electric fan.
Tomorrow.
Good morning guys. So, ayan, pupunta tayo ng kusina dahil kakape tayo. Mayroon tayong baon na kape dito. Ayan. Morning guys.
Ito.
Ay, luto mo Gary?
Ano, jamba jamba.
What? Chamba-chamba oh.
Jamba jamba.
Chamba-chamba nga. Oh? <laughs> Itlog at saka ano. <laughs> Ayos ah. Hi Summer! Good morning Summer! <laughs> Hi! Ayan, tuwan-tuwa siya oh. Ito pagkain ni boss. Prutas. Wow, sarap ng ulam namin. Tokwa. Tokwa with oyster sauce.
Ano pa ang
Wow, mayroon kaming xiaopan. Sarap. Ayan, pupunta muna ako saglit sa dagat. Tingnan natin kung high tide ba o low tide. Napakaganda ng panahon ngayon guys. Walang hangin. Ayan. Kaya walang alon yung dagat oh.
Ayan, so low tide ngayon guys. May alon din siya kaunti. Ayan, siguro maligo tayo dyan lang sa unahan kaunti. Dyan sa likod ng ano, yung pangharang ng alon. Ayan, napakaganda ng panahon. Ang init na oh. So ito na yung kamera natin guys, pandagat. Uh, Action Camera Supremo four K. So ilagay ko siya dito. Kaya bumili ako ng ganito na may lagayan ng kamera. Lagay natin siya ngayon dito. Yan. Ayan, so ganito na yung itsura niya guys. Ayan, testing na natin to. So ayan guys, nandito na ako sa dagat. So plano ko sana magdala ko ng pana. Kaso lang, nabali yung pana. Ayan, so maligo na lang tayo. So sabi ng mga kasama ko, may lato daw. Kaya nagdala na lang ako dito, lagayan natin ng lato. Mangunguha din ako ng kaunting lato. Kasi gusto ni Ate Tis ng lato, yung kasamahan ko. Dito lang ako maligo, diyan sa likod ng ano niya yan, yung pangharang ng alon. Dahil medyo malalim-lalim diyan kaunti.
Ito na yung lato na nakuha ko guys habang naliligo ako. Kaunti lang to, mga isang kilo lang siguro to. Kaunti lang kinuha ko dahil tatlo lang naman kami ang kakain. Ang gagawin lang natin na timpla nito guys ay parang nagkilaw ka lang ng isda. Lagyan mo yung luya, kamatis, sibuyas, asin. Yun. Depende na sa'yo kung lagyan mo siya ng bitchin. Basta yun lang ang timpla niya. Ang sarap nito guys. Ayan, gusto kasi ng mga kasama ko to. Ayan, sabi niya habang naliligo daw ako, kukuha daw na ako ng lato. Ay, ito na. So ito na yung lato niyo. Oh. Oh. Oh, di ba?
Wow!
Oh.
May lato. Kailangan nila
Yan. Paborito ni ate, lato. <laughs> Shout out sa inyong dalawa. Alright.